Hi guys! Good morning everyone! Magbalot tayo ng moron. Yan ang ating chocolate moron. At ito naman ang ating moron na white. Pagsamahin natin yan guys. Yan. Balot tayo. At ayan ang bata guys. Oh, hi guys! Say hi! Hi! Say hi, baby! Hi! Ay! Ano? Katatapos lang niya maligo guys. Ayan. Tapos ko ligo sa kanya. Magbalot na ako ng aking paninda. <laughs> Ang pagluluto, pag nasa puso mo, yan ay masarap. Kailangan pag nagluluto tayo, masaya tayo. Kasi, kahit marami tayong problema, kailangan ngumiti pa rin tayo. Para ang ating niluluto ay magiging masarap. Medyo marami-rami itong lulutuin ko ngayon guys kasi maraming nag-order. Kaya medyo madami-dami to siya ngayon. Maraming nag-order ng moron, Bisaya. Mamaya ko na to siya aanuhin, taliin. Mahirap magtali niyan eh. Yan guys, ang aking order na kayo guys. Ito ay masarap. Talagang moron Bisaya siya.
Susie Sheep is bowling backwards. A super strike for a super bowler! Susie Sheep has got a super strike. Susie Sheep loves bowling. Everyone loves bowling.
Kanta-kantahan natin ang ating... Ha? Ama, mama.
And George are at a fun fair.
Ayan oh, ang ating moron. Ayan, moron, moron, moron. Ayan guys. Okay, ayan siya. Maraming nuts. Marami siyang nuts. Kaya masarap. Masarap siya. Okay, thank you. Bye-bye guys. Thank you for watching. Follow for more.